Mama Ogs, sumagap ng chika sa mga kaganapan sa shooting ng KimPau. Madalas magka-holding hands lalo na kapag mabigat ang mga eksena. Habi na habi ang bagong chika na ito. Top trending nga ang pagpapadala ng mga KimPau supporters na isang cart coffee. Makikita sa mga larawan na very happy ang KimPau. Pansin, pansin, holding hands nga sila rito. At yung pagka-fresh nila, kitang-kita. Class day shooting ito. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Grabe! Mayayaman talaga ang mga fans ng KimPau. Sino mga fans ng isang gap team ang makakagawa ng ganito? Namumukod tangi lang ang fans ng KimPau. Saludo ako sa inyo. Road to forever tayo. Sadyang bumabawi sa mga nagdaang issue. Solid talaga ang mga supporters. Ganti ng mga inapi. Biruin mo, maraming mga team abroad ang humahanga sa kanila. Kaya mga galante din. Gugulatin tayo sa upcoming March twenty-six kung gaano karami ang kikitain ng pelikula. Abang-abang na lang mga bashers. Maghintay sa mga mangyayari. Huwag manghusga. Ayon pa sa isang komento, no doubt kung gaano kasipag ang mga fans. Hindi hahayaan ang KimPau. Gagawin lahat para mapasaya at masuportahan. Maraming excited sa darating na March twenty-six. Aabangan natin ang araw na iyan. Panigurado, blockbuster ang kauna-unahang pelikula nila.